Ah, pre, si Choco. Ayan, oh. Iya. Iya, iya, iya. Uli kami. Tandahan. Ito mga pre, si Choco, yung ating nilalaro dating maliit. Tapos ilalabas ko mamaya yung kinapon namin. Ayan o, tama yung tsura ngayon ni Choco. Hey! Ginagawa mo? Uy. Healthy healthy na mga pre. Ito yung nagka-mango worm nung nakaraan. Ngayon ay wala na. Natanggalan lang siya ng kuko, dalawa. Dalawang kuko yung nawala sa kanya sa kaliwa. Ito mga pre, ano, yung aking half Japanese. Yan. Tsaka half Pascal, yung bigay ng kapatid ko. Ito yung anak nung pinababahan namin nung nakaraan. Sa Husky. Si Winter. Kaya muna siyang mga ng ano, mga ng damo. Ayan o. Tapos mamaya lalabas ko yung ano, itim. Yay, nangangain ng damo. Hindi siya mga pre mataba. Sakto lang yung kanyang katawan gawa ng ano. Nagkasakit nga. Ayan. Maganda-ganda rin naman yung nailabas itong aso at nakakain ng damo. Ayan. Mga pre, kain-kain ng damo. Choco! Dali kay daddy. Saan ka? Eh. Dali ka.
Maganda mga pre, hinahayaan natin kumain ng damo yung mga aso. Gawa ng yan ang kanilang gamot, herbal. Yan o. Itatain nila yan tapos ay kasama na siguro yung mga dumi-dumi sa katawan. Yan mga pre, ano, hindi makaubos ng pagkain ngayon. Siguro ay isang buwan ko rin di na iilabas. Pero ngayon goods na oh. Suot! Ala! Ala, huwag kang kalayo. Tara dito, dito. Tara, dali. Mga may ahas dyan. Naku mga pre, lalayo. Kukunin ko muna yung tali. Dito na! Dali, dali. Iyot. <laughs> Oh. Oh. Saan ka? Saan ka? Okay na siguro to mga pre. Lalakad ko lang ng konti. Tara. Nailakad ko na naman siya kanina at baka makakain ng mga kung ano-ano. Oh. Eh. Tandaan lang. Choco. Dito sa tabi. Mga pre, naalala niyo yung aking kinapon. Si Oreo. Yan, ito na siya oh. Oh, laki. Ito mga pre yung kinapon ko. Wala na siya ngayon bayag. Ayan oh. Grabe ang laki niya kung makikita niyo siya mga pre. Alpasan ko muna. Ayan oh. Oo. Ba't tigay naihi ay. Eh, likot. Likot mga pre.
Laki nito mga pre, malaki pa to kay Choco. Yung kanina. Kulay brown. Wala, maglalaro lang to ngayon. May ilalaki pa daw to kasi bata pa. Ito ngayon ay ano pa lang. Parang 10 months. Ganun. Yay! Lalakad tayo dun mamaya sa labas. <laughs> Binitawan ko mga pre. Hindi nakatali sa likod. Ayan. Yan siya. Oh, oh. Kain yung pichay. Malikot. Ayan lang natin mga pre, baka kakain ng damo. Hindi, search. Kalit, may dadaan. Yeah. <laughs> Oh, makulit to mga pre. Ay, yari ng damit. Para siyang Belgian na long coat mga pre. Yung black na Belgian. Para siyang ganun. Tara dun sa labas. Tara sa labas. Sige. Yung tali. Dumiretso ka kasi yung lakad. Para di ka mapatid. Huwag muna natin liguan mga pre. Mga dalawang beses lang sa isang buwan. Arya!
Nauwi. Sa kanilang bahay. Ang daming naka-ano na.
Oreo, ay, tatae pala. Ito ah. Dali. Baka mapasabit ka dyan, dali. <laughs> Ah, likot. Maano ka ng tali. Oh. Tanggalin natin yung tali mo. Ikaw na may nabalik. Tinanggal ko mga pre yung tali. Yan naman ay nabalik. Di kagaya ni Choco. Sige. Shhh! Lilim na dyan. Oy. Huwag ka doon pumunta. Diyan lang oh. Tara dito. Dali. Shhh! Choco, Oreo. Di kita makita ay. <laughs> Dito, dali. Tara dito. Tara, bilis. Uwi ka na. <laughs> Uwi na mga pre. Choco, Oreo. Nako. Dali, dali. <laughs> La, likot tayo. Dali. <laughs> Huwag kang kalabas. Takbo lang. Oh, dandahan. Dandahan. <laughs> Dali, ang dami mo ng ano, balahibo. <laughs> Kaya dami mong ano sa balahibo. Dumi. Dali. Oh, huwag ka na dyan sa loob. Ay, dyan ka na. Shhh.
Dali na, bye-bye, Elsa si Daddy. <laughs> Naglatiti ka naman. Yari ka naman mamaya. Pagpasok. Takbo. Sige, laro. <clears throat> Uwi na. Ang dami ko ng dumi, oh. Likod talaga to mga pre. Sa sanaso ko to. Minsan lang naman yan maka ano.
Tayo daw si Pepe San. Ako daw si Pepe San. Huwag ka dyan, huwag ka lang daw. Dukot, huwag ka bumaba.
Mga pre, takbo-takbo. Ayun oh. <laughs> Uwi na kami. Oreo! Yan na. Eh, tol! Bukas pa! Sa functional! Saan ka bukas? Resto! Dali na! Akyat na tayo! Dali, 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 dali! Yeah. Oo. <laughs> Akyat na! Tara na! Akyat na si Daddy. Dali na. Aray ko. Uy, nauuna ka pa dyan.